Alam nyo guys kung anong nakita ko sa bag ng anak ko? Ito. Book ng Lord of the Ring. Grabe, ang kapal. Ewan ko lang ha kung binili niya to or hiniram niya sa kaibigan niya. Mahilig talaga yan ng magbasa yung anak ko kasi dati nung elementary pa siya, collection niya talaga yung Lord of the Ring na book. Yung mga, ano, yung manipis lang. Pero sa atin, medyo mahal na yun ah, tag 700 ang isa. Marami-rami din yun siya na ano, collection. Pero ito, grabe oh. Ewan ko kung nabasa niya to lahat na or hindi pa. Mahilig yan magbasa yung anak ko, guys. Tapos, yun nga, pag alis namin doon, pinamigay ko na yung ano, book, mga books na collection niya. Hindi na namin dinala dito. Nag-okay naman siya kasi tapos na yun na nabasa ba. Kaya gusto, okay lang sa kanya na ipamigay na sa iba. Pero ngayon, ito na-shock ako. Grabe, ang kapal. Yan. Kahit na nga yung ano, nung binigyan ako ng kaibigan ko ng ano, yung Bible na, yung ganyan lang na Bible. Binasa niya lahat talaga, hindi natulog na hindi niya natapos pagbasa. Ganyan talaga yung anak ko, mga guys, pag meron siyang nagustuhan na book, hanggang umaga niya yan basahin pag hanggang matapos. Kaya na-shock talaga ako nito. Grabe ang kapal. Yan, Lord of the Ring. Basahin niya to lahat.